May bisita ako rito. Um, Toyota. Toyota Vios. Ang problema niya, nag-overheat siya. So, pinatakbo ko, walang takip para hindi magkaroon ng pressure sa loob. Hindi pa, hindi pa, hindi ko pa alam kung bakit siya nag-overheat. Maraming cause yun. Maybe yung radiator niya marumi na. Kaya lang gumagamit siya ng coolant eh. So, hindi ako sure, pero titignan na rin. Or nag-stuck close yung thermostat. O kaya naman hindi gumagana yung fan niya. Or, ayun o, yung ano niya, water pump. Yung water pump, baka yun naman ang problema. Or yung, pwede rin yung thermo switch. So marami. Titignan natin lahat isa-isa. So, update ko na lang kayo ulit. So, uh, tinest ko to, okay naman siya. Hindi ko na napakita kung paano ko tinest, pero okay siya. Uh, gumagana. Pag uh, malamig, walang connection, pero kapag uh, uminit, uh, yung wax niya rito sa loob lumalambot, nagkakaroon ng connection. So okay to. Ngayon, eto, uh, okay din naman. Kaya lang malambot masyado. Oh. Kita nyo ba? Ayan o. Malambot masyado. So, palitan na natin to. Tapos, itong blower niya, papakita ko sa inyo. Testingin natin ng live. Pasensya na kayo, may nag-grind sa ano, kapitbahay. Uh, positive, negative lang yan. Ayan o. Dito mo ito. Ayan. Gumagana siya, umiikot. Pero, meron siyang times na nag-stack up na hindi siya gumagana. Meron siyang times na hindi umiikot. Ay, ngayon, nahiya siya gumagana. Wait lang.
Nahiya siya ngayon, gumana siya. Nag-i-stack up siya minsan, hindi siya umiikot. May times na hindi siya umiikot. May times na umiikot. So, palinis muna natin to. Sayang naman. Bibili ng bago. Tignan natin kung ano magagawa. Tapos yung ano niya, yung propeller niya dito sa water pump, okay naman. No? Mukhang bago eh. Coolant kasi gamit nito. Kaya hindi siya parang nagkukurod. No? Coolant ang gamit niya. Wala naman siyang alog. Hindi mo siya maalog. Kahit dito walang alog eh. Wala rin siyang tagas. So okay to. Ayan. And ano pa ba? Yung radiator niya, dahil coolant ang gamit niya, sigurado ako malinis to sa loob. Wala tong corroded. Ay, wala tong corrosion. No, ah, hindi ko lang alam kung kita nyo. Oh, malinis naman. Pa-check ko muna to. Yung blower. Naglolo ko to eh. Okay. Thank you. So, bleed lang natin. Uh, ayon sa hula, nagloloko yung ano niya, uh, blower motor. No? Pinapalitan ko ng carbon brush. Uh, kanina okay na siya. So pinalitan ko na ng coolant uh, para maibid na ng maayos. Ayan o. Nakita niyo ba? Unti-unti na bumubukas yung thermostat. Ayan o. Naglalabasan na yung hangin. Ayan o. Ayan na, no.
Para walang hangin sa loob ng ano, makina. Malog yun. Medyo matagal nga lang talaga mag-bleed. Lalo inip. Uh, sa iba, ang style, kada bumaba rito, dagdag, dagdag. Kaya lang yun, babantayan mo. Hindi kagaya pag may ganito kang panel, no? Hindi ka na, mag, hindi ka na nakatungang nag-aantay. Ayun o, gumana na yung fan. Narinig niyo ba? Ayan o, gumagana na. Oh. Up. Namatay. Ayan. So pag in-aircon natin, dapat gagana rin siya. Aircon natin. Ayan o, gumana rin siya. Pero, hindi tayo mag-aircon. Para mableed siya ng maayos. Antayin natin gumana ulit. Ayan o, gumana siya ulit. So, dahil pangalawa na yan, uh, okay na siguro to. O, tapos, tapos uh, tapalan lang. Ayan o, tapalan mo lang. Ayan. Pag tinapalan mo, hindi mo lang iangat to para hindi tumulo. Ay! Hindi nga tumulo, natapon naman. Ha? Ayan. So, yun lang. Ganun lang pagbibleed.